Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay red na kulay at red na red ang mga labi, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player na malalaki ang mga tainga dahil kamalasan kagad para ikaw ay matalo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ang iiwasang kulay ay yellow at sa player na laging masalita, ng kaberdehan dahil sila ang magdadala sa iyo ng ikatatalo.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais trenta ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, dahil kamalasan ang magagawang maibibigay sa iyo, para matalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes ng gabi, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay silver dahil magbibigay sa iyong ng kamalasan para matalo.
Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Huwag kang magbabalato para hindi ka makuhanan ng oras na buenas. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes trenta ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay yellow at magbibigay sa iyo na maging maingat ka sa iyong mga naging panalo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikakatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay blue dahil siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't isa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, dahil magagawa kang mabigyan ng kamalasan.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig uminom ng alak at laging mabiro ng kaberdehan, at kulay yellow sila ang mga kukuha ng iyong mga oras na swerte. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Ang iiwasan mong kulay ay pula at player na masyadong mahilig magsalita ng kabastusan, dahil madadalan ka ng kamalasan para matalo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko trenta ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Lawasan mo lang kulay green at player na mahaba ang buhok na kulot, na lalaki kukuhanan ka ng oras mong buenas.